Ngayong araw nga pala ay dito naman tayo sa tubig tabang manguha ng mga pangulam. Dito nga lang din pala yan sa Macalelon sa Barangay San Nicolas.
Na po ng bangka.
So yun na nga guys, for today's video ay dito na naman pala, na naman, ano daw? Okay ulit. Nandito nga na naman pala ako sa Barangay Bacong, Luna, Quezon. Ayun, pa 3 days ko na nga pala dito ngayon at parang wala na talagang balak umuwi ng Macalelon ay ano. Yanong layas. Nakakarinig na tuloy tayo ng mga salitang yan na laang bagang agawin mo sa buhay, ang maglayas na laang. Opo ate. Abay nakakabagot din naman na lagi na laang nasa lalauhan, hibasanan, bahay, palaisdaan, ilog. Memorya ko na ang mga itsura ng mga isda dun ay. Kaya dito naman tayo sa tubig tabang mangunguha ng pangulam para maiba naman. Gusto ko rin kasing subukan yung mga nakukuha nilang tinatawag na bugitis, tihim. Hindi ko kasi alam yun. Sila nga pala makakasama natin for today's video. Ito nga palang pinuntahan namin ay dini sa may Kandangal. Wala lang, share ko lang. Nga pala tihim daw ang pangunguhain namin ngayon at naghahanap nga kami na may hiraman ng sirok. Kailangan daw pala kasi yung sirukin. Pero ba't naman si Gemma ang sinirok? So yun, sabi nga pala ng may-ari ay wag daw namin butasin. Pero hindi pa nga namin nagagamit ay butas na.
1, 2, 3, go! Para dami kuha. Yan. Para dami kuha.
Bakit tigil?
Kapet.
Dini? Pwede, dini ha?
Ay, dumaan ka na.
Eh bakit naman Miss Heart nagagalit at inasapak na yung tour guide? Nga pala yung kasama namin yun ay kaibigan nila. Siya nga pala ay utal magsalita at saka dapat gayahin mo yung salita niya para maintindihan ka niya. Sinabihan niya ako ng mulog at hindi daw ako nagaitip. Pero siya naman itong pamalimali ang daan kaya naman babalik kami at hindi daw dito.
Ay, lalim naman to. May ilog pala dito.
Sometimes life is good, but then the trouble comes my way. But whatever happens along.
So yun na nga at para nakakalata na ako sa aming tour guide kung saan saan na lang kami napadaan ay. Pero si Madam Arlene naman na enjoy na enjoy ay oh. Wala na kaming ibang ginawa kundi lumakad, nang lumakad, nang lumakad. Parang pati yung kalabaw ay naguguluhan na rin sa amin kung saan ba talaga kami pupunta at kanina pa kami pauli-uli. Naghahanap kasi kami ng pwesto na mababaw lang doon sa ilog. Mahirap daw kasing manguha ng tihim kapag malalim. Pero parang yanong layo naman na talaga nitong napuntahan namin sa ilog. Ano, parang nasa gubat na kami. Sabi pununo. Marami nga pala kami dito nakikita mga pako at pinanguha na nga rin namin. Habang hindi pa namin nahanap yung ilog kung saan baga nagpunta. Maigi rin itong pako na ilahok sa suso na makukuha namin sa ilog. Pero yun na nga at pabalik na kami at wala na kaming makitang ilog dito. Doon na lamang daw kami sa San Nicolas mangunguha ng tihim. Ang ganda nga pala ng view din sa may tulay. Gusto ko sana magpalipad ulit ng drone. Kaso yung drone ko pa landscape lang. Hindi naman tutugma din sa aking vlog at gawa na naka-portrait. Kanina pagpapalipad ko naka-portrait siya kasi nga ay nakakonect lang ay sa cellphone. Kaso kapag sa cellphone, kapag sobrang taas na or di kaya ay sobrang layo na, nawawalan ng signal, nakakatakot.
So yun na nga, papunta na nga pala kami ngayon sa San Nicolas. Ito nga pala isa Macalelon laang din. Tapos yung pinuntahan namin kanina ay kalapit barangay lang din ito yun.
Mababait naman sila, no?
So yun na nga, sa wakas ay natanaw na namin ang ilog. At parang medyo malalim din naman dito. Pero high tide kasi ngayon kaya mataas talaga ang tubig. Taga dito nga pala yung isa naming kasama na si Jonard. Yan yung sumunod sa akin. So ayun, pinapaliwanag ni Jonard sa akin dyan kung paano ba kunin yung tihim at ano ba yung tihim. Hindi ko kasi alam yun. Ang meron lang kasi sa amin ay bangkalan, litog, tapalang, paros, yung mga ganun lang. Lumusok na nga pala agad si Jonard at ayan nga may nakuha na agad siya. Pero hindi daw ito tihim. Ito daw ay mga bugitis. Para siyang tapalang na maliliit. May mga nakikita rin akong ganyan doon sa amin sa dalampasigan pero walang mga laman. Siguro ay galing din dito, naaanod lang. Ito nga daw pala hindi lumalaki ng sobra. Yung pinakamalaki na yan, yan na daw yung pinakamalaki nila. So ito na nga at lulusok na rin tayo. Tatry natin ang manguha ng ganito. Pero ito na nga yung problema ko sa mga tubig tabang. Talagang sobrang lamig. Ako pa man din ay lamigin. Hindi tulad kapag sa dagat ka maliligo, mainit sa katawan. Dito ay pakiramdam ko para ako nasa loob ng rep.
Hindi dito nga lang. Hindi kita lulublob.
Parang ayoko na nga sana lumusok at hahayaan ko na lang na sila na lang ang manguha at abidyuhan ko na lang sila. Pero alam ko naman na hindi sila papayag kaya naman ay hala, go kahit malamig. Medyo malalim nga pala yung tubig kaya sinisisid pa ni Jonard. Sa pagkuha nga pala nitong bugitis at tihim, kailangan daw ay sirukin mo yung buhangin kasi nandun sila. Kaya mas maganda nga sana kung mababaw lang. Sabi nila ito daw ay nahihibasan hanggang tuhod. Pero yun na nga, habang ako ay lamig na lamig, sila naman na enjoy na enjoy sa paglalangoy. Sana all.
Ano ba dapat? Dapat ay buhangin. Hindi putik.
Hindi, ano ay
Bato. Ha? Bato pala ba? Bakit ako sa dali yan lahat? Dali, yan, dali. Bista mo di. Wala, wala.
Oo, tayo to ay.
Tayo to.
So ayun, tuwan-tuwa sila kasi itong kasama namin ay tinutulak baga ng paa niya yung buhangin papunta doon sa sirok. Pero kung titingnan mo nga ay parang nagaano, alam mo na yon.
Putik naman dito.
Ito oh.
Ito, wala naman tayo.
Ito oh.
Iba ba ito?
Oo.
Parang iba to, may isang ano. Ay, papayat yung ano.
Yan eh, parang tapalang.
Ay, iba
Tapalang na tabang.
<laughs>
Masarap ay may malunggay.
Oo nga. Nga pala sa mga magtatanong kung may buhaya ba dito, hindi ko lang alam. Hinihintay ko nga ay para baga pang reels. O diba, wala nang ibang nasa isip kundi reels. Pero alam nyo, naiisip ko nga dito, parang bigla na lang may lalangoy na sawa ano, o kaya ay piranha. Ganito kasi yung mga napapanood ko eh. Pero sa buhaya parang imposible naman kasi alam ko yung nasa opisina yun. Nga pala may nakita kami ditong balsa at dahil nga pakialamera kami, kaya naman ipapakialaman namin. Sa may-ari po nito, pahiram po kami. Huwag po kayo mag-alala at ibabalik naman po namin ng maayos. Iniwan nga pala muna namin yung mga kasama namin at pupuntahan nga namin yung mga nangunguha rin dito ng mga tihim ata at saka bugitis. Kasi nga way klaro kami makarami. Naalala ko sa balsa na ito nung kami bago pala ang nagbablog nila Johan at Yasi. Nakasakay kami sa maliit na balsa habang naninilo ng talimaras. Malaki kasi yung bangka namin at mahirap sagwanan. Kaya gumawa talaga kami ng balsa. Saka gusto ko rin kasing i-share sa inyo yung mga na-experience ko nung ako'y bata pa. Ganun kasi kami lagi. Lagi kami nasa ilog. So yun na nga, ito nga pala mga pinapanguha ng tao ay suso pala, hindi tihim at bugitis. Pero bibili na nga rin kami para siguradong may mauuwi talaga kaming pang-ulam. Ang bentahan pala sa ganito hindi per kilo, per leche ka. Ah, oo, ba't nalileche?
Hindi, I mean litsihan. Basta tinatakal, ganun. 20 pesos nga daw palang isang takal niyan. Medyo mahal pala ano, gawa ng akaunti naman ang laman ng isang litse niyan. Pero sa panahon kasi ngayon, sobrang baba na ng halaga ng kwarta. Kaya yung 20 pesos na yan ay mura lamang yan para sa kanila kasi mahirap din naman itong kunin. So ito na nga, nakabalik na nga pala kami sa mga kasama namin at marami na daw sila nakuha. May nakuha daw silang ganito. Tinatanong ko kung anong tawag nila dyan. Sabi nila ay kabibi. Para siyang tapa lang sa amin na maliit. Tapos may nahuli nga rin silang hipon. Tapos ito nga daw pala yung sinasabi nilang tihim. Para siyang paros na maikli. Tihim, Bugitis, ano yan? Suso. Tapos yan?
Kabibe. Bibi.
Basta kabibi lang.
Bibi, bibi.
Bibi. Ito.
Baboy.
<laughs> Ang laitero naman pala ng aming taga-video. Pero yun na nga, salamat nga pala sa akin taga-video. Ang sipag din naman mag-video ay palibasa ayaw mo pasama sa vlog. At sa lahat nga pala ng mga kasama ko ngayon, salamat din sa inyo. Kasi alam niyo, sumasama talaga ako sa kanila hindi para mag-vlog. Kumbaga para mag-enjoy laang. Pero sila nga itong hindi mag-vlog ka, tutulungan ka namin. Ang babait naman pala, para tuloy naiiyak na ako. Lakaoy. Nga pala pwede mo rin kapain itong bugitis, suso at saka yung tihim. Kaya nga laang ay malalim kasi, lulubog ka. Sakit pa naman sa ilong. Hindi ako sanay kapag wala akong antipara. Kaya dito lang ako sa tabi nakakapangapa at mga nakakapako lang dito yung mga suso. Nasa gitna kasi yung mga tihim at saka ay bugitis. So ito na nga, tinuturuan na ako ni Heart kung paano makakuha nung kinukuha namin. Ititindig mo lang yung sirok tapos sisipain mo yung buhangin papasok doon sa sirok. Dapat pala ilaliman mo yung pagkayod ng buhangin kasi nakabaon din sila sa buhangin. Nga pala sa tingin ko parang mas maganda kung ang nakalagay sa sirok ay yung kawad. Hindi ganitong kawayan para maisusudsod mo talaga siya sa buhangin. O diba, nagmagaling na naman. Sobrang liliit nga lang pala nitong mga shell na to pero masarap daw itong sabawan. So bali sabaw na nga lang talagang habol mo dyan at gawa na nakakatamad maghimay niyan at yan ang liit. Nga pala kung mapapansin nyo, hindi na nga pala namin kasama si Miss Arlene. Umalis siya at gawa ng maimportante siyang pinuntahan. Lilipat nga pala kami ng pwesto at gawa ng madalang doon sa pinapanguhaan namin. Mababaw pala dito kaya naman nagumpisa na nga ako mangapa at baka may makuha ako sa pangangapa.
Ay, laki pati oh. Bao mo, nga mo. <laughs> Kapal ang mukha mo. Baka bunganga mo yun. At yan na.
Etip. Wala.
Wala namang tihim ay.
Ito ah.
Yan. May
Ito pa, ito pa.
Ang dami.
Lahat pamuul. Eds, lahat bugitis yung nakuha ko.
So ayun na nga, pauwi na kami dahil marami kaming huli. At kasama nga po namin si Uncle Red.
So yun na nga, salamat nga pala sa may-ari nitong bombahan at pinahinaw nga kami. Kilala nga rin pala nila ako at nakakatuwa naman dahil kahit saan tayo magpunta ay may pailan-ilan na nakakakilala sa akin. Maraming salamat po sa suporta nyo. So yun na nga, bago tayo magpatuloy ay shoutout muna kay Lolo Rene Baltasar, JR Bendobal, Danny Boy Odiidis, nga pala Pala may nagpapa-shoutout din dito, nakalimutan ko lang yung pangalan. Shoutout na lang sa inyo sa lahat ng taga San Nicolas. Shoutout din kay Dumbi ng San Nicolas, Emma Cayapas. Shoutout din sa mga master ng Palali Anglers at kay Tiana Bis. So yun na nga, pagka-uwi nga pala namin ay siyempre lulutuin na namin itong mga nakuha namin. Teka lang, bakit parang nagharap ka na naman? Yung mga ganito nga daw pala ay kahit saglit lang yan ibabad sa tubig ay mawawala na agad yung mga buhangin. At saka yung mga suso, pagkakuha pwede mo na agad siyang lutuin. Pero agaw pansin nga ito sa aking mga bugitis kasi sobrang baho ng amoy. Para baga siyang amoy panis, panis na tae. Yan ang lamog ay ano, pero tunay, amoy tae talaga. Siguro dahil may mga nakalahok kasi na patay na. Kaya naman hinahalo nga ni Jonard para makuha niya yung mga patay. Nilamas na nga rin pala niya sa asin para mawala yung amoy. Ibubukod nga pala namin itong tinatawag nilang kabibe at saka tihim sa pagluto at magkaiba daw ang lasa niyan. Luto nga pala na ginawa namin din sa kabibe at tihim ay luluyahan. Tapos yung mga bugitis naman ay sasabawan namin at aasiman ng kalamansi. Tapos yung mga suso nilahukan naman namin ng pako at ginataan. Hanggang dito na nga lang pala at ako'y nababad trip na naman sa aking cellphone. Yanong lag, gandang ibalibag. Hoy, bakit parang nagagalit na naman? Yung luma kasi ang gamit ko kasi dito maganda mag voice over. Kaso nga lang sobrang lag kapag ganitong 10 minutes na pataas. So yun na nga, ito na nga pala yung ulam namin ngayon for today's video. Kain po tayo. So yun lang, bye!